Yung hindi ko matatanggap ngayon na sinungaling yung anak ko. Sabihin nila na gumagawa ng kwento or gusto sumikat.
Nakapanayam ni Aster Amoyo sa kanyang online talk show na TikTok, ang ina ng aktor na si Sandro Muhlach, na kamakailan lamang ay naging kontrobersyal dahil sa isyung kinasangkutan nito. Inamin ni Edith Miller Capistrano na malaki ang naging epekto sa kanya ng kinasangkutang kontrobersya ng kanyang anak na si Sandro. Aniya ay nashock siya nang nalaman niya ang nangyari, lalo na raw noong mga panahong lumalabas ang mga nararamdamang mali ni Sandro. Bilang nanay raw ay mas nasaktan siya kaysa sa galit dahil mas iniisip niya ang magiging future ni Sandro, ang pamilyang bubuin nito, at ang maaaring pagbabago sa pakikitungo nito sa mga tao at baka hindi makayanan ng anak ang kinakaharap na issue. Ngunit sa kabila nito ay alam niya na mayroong mas malaking Diyos kaysa sa mga masasamang bagay na nangyayari. Kaya ngayon ay nakasuporta siya sa kanyang anak upang maging maayos ang ginagawang therapy kay Sandro. Ang hindi lamang raw niya matatanggap ngayon na nagmukhang sinungaling ang kanyang anak. Dahil kung mayroon mang isang taong nakakakilala kay Sandro ay walang iba kundi siya. Anya ay hindi marunong gumawa ng kwento ang aktor at lahat raw ng sekreto nito ay imposibleng hindi masasabi sa kanya. Kaya raw hindi siya papayag na sasabihin ng mga tao na gumagawa lamang ng kwento ang kanyang anak o gusto lamang sumikat sapagkat hindi personal na kilala ng mga ito si Sandro. May mensahe rin siya sa mga bumabatikos sa kanyang anak. Anya ay isipin munang mabuti ang mga kinokomento at magdasal muna sapagkat hindi ito nakakatulong sa isang taong mayroong trauma at dadagdagan pa ng mga pambabatikos. Ang tanging hiling niya ngayon para kay Sandro ay sana hindi nito mabago ang sarili dahil sa nangyari. Gusto rin niya na kumapit ang anak sa Panginoon kasi isa ito sa malaking bagay na nagbibigay ng pag-asa sa panahon na siya ay nag-iisa. Hiling din daw niya na maging maayos ang kinabukasan ng anak kung makabalik man si Sandro sa showbiz at maayos ang lahat at makabalik sa pag-aaral at magkaroon ng sariling pamilya sa hinaharap. Lahat raw ng mga ito ay hiling niya para kay Sandro, ngunit nirerespeto raw niya ang nais ng anak. Sa tanong kung nakarecover na ba si Sandro, anya sa tingin niya ay hindi pa. Kailangan pa nito ang tuloy-tuloy na therapy at patuloy ang pagbibigay nila ng suporta bilang pamilya. Mensahe niya kay Sandro na kahit anong mangyari ay magtatagumpay ito dahil wala itong kasalanan at ang kanyang pagmamahal para sa anak. Sa pamamagitan ng interview ay ipinaabot niya sa mga tao kung paano niya pinalaki ng tama si Sandro at paano ito lalaban ng tama. Sapagkat imposible na masasayang ang pagkatao nito dahil lang mayroong sumayang. Kaya huwag raw hahayaan ni Sandro na mapabagsak siya ng sitwasyon sapagkat andyan ang Diyos na gagabay sa kanya.